Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Jastine Michaela Adduru mula sa Space Science and Astronomy Section ng D O S T PAGASA. At ito ang ating ulat para sa nalalapit na Total Lunar Eclipse sa September seven to eight. Noong August twenty-eight nga ay nagpalabas ang D O S T PAGASA ng isang press release kung saan nakasaad na magkakaroon ng isang total lunar eclipse sa September eight. Ito ay magtatagal ng humigit kumulang one hour, twenty-two minutes and fifty-four seconds. At kung maganda ang panahon, hinihikayat ang publiko na direktang obserbahan ng buwan sa huling bahag-, bahagi ng gabi ng September seven hanggang sa madaling araw ng September eight. Ang lunar eclipse o eclipse ng buwan ay isang pangyayari kung saan natatakpan ng anino ng Earth ang buwan. Ito ay nagaganap kapag ang Sun, Earth at Moon ay nasa iisang linya kung saan ang Earth ay ang nasa gitna. Mayroong tatlong types ng eclipse or lunar eclipse. Ito ang total lunar eclipse, partial lunar eclipse at ang penumbral lunar eclipse. Ito ay ayon sa kung anong bahagi ng anino ng Earth ang dinadaanan ng buwan. Ang Earth ay nagka-cast ng dalawang uri ng shadow, ang penumbra or ang lighter shadow at ang umbra or ang darker shadow. Kapag ang buwan ay pumasok sa penumbral shadow ng Earth, ito ang tinatawag nating penumbral lunar eclipse. Kapag i-compare natin ang isang regular full moon sa isang full moon at penumbral, makikita natin na mak- madumidilim lamang ng bahagya ang buwan. Ang partial lunar eclipse naman ay nangyayari kapag may parte lamang ng buwan ang pumapasok sa umbral shadow. Kaya naman makikita natin na parang may kagat sa isang parte ng ating buwan. Kapag ang buong buwan ay pumasok sa umbral shadow, ito naman ang tinatawag nating total lunar eclipse. At dito nagaganap ang tinatawag nating blood moon. Ang pagkukulay pula ng buwan ay nangyayari dahil sinasala at ikinakalat ng atmosphere ng Earth ang sinag ng araw, kung saan ang nagpa-pass through lamang ay ang pulang wavelength na siyang nagbibigay ng pulang liwanag sa buwan. Base sa ating mapa, ang kabuuan ng total lu- lunar eclipse ay makikita or ma-observe sa silangang bahagi ng Africa, sa kabuuan ng Asia, at sa Australia. At kapag zoom in pa po natin, makikita nating nakapaloob ang buong Pilipinas sa area na makakapag-observe ng kabuuan ng total lunar eclipse.
Ang eclipse ay isang proseso na unti-unting nangyayari sa loob ng ilang oras. At ito po ang i-expect natin sa pagdating ng total lunar eclipse. Mula sa ating table, makikita natin kahit saan parte tayo ng Pilipinas ay sabay-sabay nating ma-observe ang iba't ibang phases ng ating total lunar eclipse. Base naman po sa ating diagram, magsisimula ang penumbral phase at eleven twenty-seven p m ng September seven. At makikita nating papasok ang buwan sa malabong bahagi ng anino ng Earth na tinatawag nating penumbra. At twelve twenty-seven A M ng September eight ay magsisimula nang pumasok ang buwan sa mas maitim na gitnang anino or umbra hanggang sa mag-start ang totality ng eclipse kung saan ang buwan ay ganap ng nakalubog sa umbra at around one thirty A M. Dito po magsisimulang magkulay pula ang buwan at ito po ang tinatawag ng karamihan na blood moon. At two twelve A M ay masasaksihan natin ang maximum eclipse o ang gitnang bahagi ng totality kung saan ang buwan ay nasa pinakamalalim na punto ng anino ng Earth. Pagkatapos ng to- matatapos ang totality at two fifty-three A M. Magsisimula naman ng lumabas ang buwan sa umbra at ang proseso ay babaliktad. Mauulit ang partial at penumbral phase hanggang sa matapos ang eclipse sa ganap na four fifty-seven A M. Kung maganda po ang panahon by Sunday evening hanggang madaling araw ng Monday, inaanyayahan po namin ang publiko para samahan kaming i-observe ito. Maaari po kayong tumutok sa Facebook Live ng D O S T Pag-asa o puntahan ang aming mga free viewing sa D O S T Pag-asa Astronomical Observatory sa loob ng U P Diliman, Quezon City at maaari din po sa Mindanao P R S D sa Molugan, El Salvador City, Misamis Oriental. At para naman po sa mga may balak mag-observe na eclipse sa kanilang mga bahay, hindi naman po necessary na meron tayong telescopes dahil ma-observe pa rin natin ang eclipse with our naked eye. At ito ang ulat para sa nalalapit na total lunar eclipse sa September seven to eight, twenty twenty-five. Para manatiling updated sa mga astronomical events, i-follow ang aming social media accounts sa D O S T Pag-asa or you may visit our website w w w dot pag-asa dot d o s t dot gov dot p h. Thank you and clear skies!